Hello mga kalodi, andito kami ngayon sa Thailand at papunta kami ng hotel. Alam niyo ba mga kalodi, pag uh, enter namin ng di nasa immigration kami, ang hinanap lang sa amin ay yung passport, then fingerprint at uh, pasok na kami sa kanilang bansa. Yun lang, hindi sila mahigpit pagdating sa kung ano yung mga document na hanapin, wala. Kaya marami mga turistang pumupunta dito para mamasyal at mag-tour. Yung iba nga mga Pilipina, pamilya, grupo, pumupunta dito para mamasyal. Then pumunta kami dito sa Tuto Inasal at nag-crave naman ako sa Filipino food. Yan ang inorder namin. May manok, may adobo. Ayan, ang sarap mga kalude. Then naglakad-lakad kami dito sa footbridge. At uh, ayan, makikita nyo yung sikat na market nila. At may mga mall pa dito. Napakaganda dito mga kalude. Masarap mamasyal dahil marami ka mapupuntahan na sightseeing dito sa Thailand. At uh, yung klima parang Pilipinas din lang.